Hi guys. Mag short video lang ta. Sakan ang ta ko sa taas. Kay gusto ko mo inom og gatas, wala naman dai ko'y mga kagamitan pandagat sa taas oy. Wala ko'y pan. Pero na ko'y biscuit. Na ko'y utap. Pero ang ako para tomorrow kay pag alas 3 pa akong duty or day off na ako tapos wala ko'y lakaw. Dapat mapalit na nako siya daan. Kay dili ko gusto nga mobangon pa kog sayo pa ka morning. Kay para mo palit. Sarado ng bakery diri. So, dito ta sa kanto. Dito na lang po tang palit og gatas ug Milo. May coffee pa ako pero ngayon bago matulog gusto ko mo inom og gatas. Mo pag ko kailis, guys. Kaya nagpicture-picture may kadali sa akong alaga. Actually, dito ko ganina ning baba. Dito ko gibaba ni Ma'am ano sa kanto. Ni Ma'am Kim, shout out Ma'am Kim. Thank you sa pagpasakay. Dito ko gibaba og sa dihang alanganin kay ko. Kay abi na kog open pang bakery. Dito sa amo abanda. Sarado naman di ay. So karon nakabalik ta. Hi, Ming! Ano na imong giinom di, Ming? Ay, itlog. Palit na ng tadaan og bread. Kay useless nga natay palaman pero wala tay bread. Tapos partira na to kape tomorrow morning. Depende kape or itlog. Hi, kuya! Palit sa kong pandira. Katay lang guys, tabok sa ta. So guys, palpak kasi wala nang mga wala na lami ng mga bread dito sa Rose. Ang nabili dito is low bread. Low bread nila unta na akong paliton. Kaso tulog ang ano, wala na ako gipukaw basin pagod kay siya. Basin antok na siya maayo. Sleepy kay siya maayo. So wala na nako siya disturbo. Ang akong gipalit Milo og gatas na lang. Actually, naa pa man po nung ko'y utap dito medyo di mo daghang mga ilang piraso. Kadto na lang sa tomorrow na lang ko mo muna og kung ganahan kung di ta maron.
Or depende ra gyud ani, depende ra sa gana ani ugma. Okay. May bikerihan man diri oh. Sirado na nga lang. Giuban ra jud mo nako, nagisamok-samok ra mo nako. Walay lingaw ng damay. Mainom lang gud ta og ano. Pwede ra man sad unta na magtiko. Kay daghan kog tea sa ta, dili ingon daghan di ay OA. Na ako'y mga tea dito. Tulo ka klase ay upat. Naga ito'y duha ka klase nga hinatag ni Ma'am Nicole. Shout out, Ma'am Nicole, thank you sa tea. Murag mao na siguro itong tirahon ako karon. Tea na lang ko. Yun lang, guys. Thank you for watching. Good night, everyone. Good night.